Hey yo, what's up mga kurikong? Ah, ingat lang po sa mga seasonal farm worker ha. Dahil lagi kayo nasa gubat, nasa bukid, nasa bundok. Kung saan man kayo nagtatrabaho, nadidestino, ha, mag-iingat po kayo. Ingat sa mga ahas. Ha, marami pong ahas dito, may makamandag na ahas. Meron na naman po pinagpakitaan ng Korean Viper. Buti naka, nakita kaagad kakulay nung kahoy ng baging nung, nung tawag dito, nung grapes. Yung baging ng grapes, kulay brown. Buti nakita na gumagalaw, munti ka na siyang matuklaw. Ah, ingat po kayo sa mga ahas dito. Ah, sumunod na mag-ingat. Huwag mag-post kung makakahuli kayo ng hayop sa gubat. Huwag na huwag nyo pong ipopost sa social media. Ha? Pwede kayong makulong dito at parusahan ng batas ng South Korea. Bawal pong manghuli ng mga hayop dito, even nga yung mamingwit. May designated po silang lugar kung saan kayo pwede mamingwit. Ha? May mga bawal dyan, no fishing. Pag may nakasulat no fishing, huwag kayo mamingwit dyan. May part po dito, pwede kayo mamingwit. May part po na bawal mamingwit. Pero kung saan yung part na pwedeng mamingwit, walang mahuling isda. Ha? Ingat po. Sumunod, yung mga nanguhuli ng hayop, nanlalatay ng ah, yung mga baboy damo, usa. Ah, may designated park. Ibig sabihin, mountainous region po yon. Malayo po sa kabahayan, malayo po sa tao. Tapos may designated, designated na baril din po at kailangan ng lisensya paggagamit ng baril na yon. Ah, may hunting season din po dito. Huwag kayo basta huli ng huli ng hayop ng mga usa. Okay lang pag nabangga yung usa. Kagaya namin noong nakaraan, nakakita ako ng usa na nabangga. Medyo malambot-lambot pa. Kaya lang, ang problema, maaga namin nakita, papasok ako sa trabaho, ibinigay namin dun sa panggabi namin kapitbahay. Ah, ingat po sa panguhuli. Kung makahuli man kayo, pakiusap, huwag nyo na pong i-post sa social media. Ah, huwag nyo ipagyabang. Dahil baka, da- baka dahil dyan, pwede kayong makulong. May nagkatay nga pala ng hayop dito. Isa pa yan, nagkatay ng aso. Ah, way back two thousand eleven, pinost nila, nakabitin yung liig nung Jindo Dog. Ang Jindo Dog po, kulay puti po yan na balbo na aso. Ah, Korean dog po yan. Kumbaga sa Pilipinas, Aspin or Askal. Ha?
Ibinitin ng tatlong Indonesian, ah, tinanggalan, tinalupan ng buo, hindi sinuplete. Ah. Tinalupan, tapos yung ulo, may balahibo pa. Nakulong po yung tatlo, three years. Indonesian po yun. Balitang balita sa South Korea, binas sila lahat ng mga Koreanong nakakita ng post na yon. Kaya wag basta-basta katay ng katay at ipopost sa social media dito sa South Korea. Mag-iingat po kayo. Kaya nga yung nag-viral kong ahas, eh, hindi ko pinapapatay sa kasama ko kasi binibidyohan ko. Kung pinatay namin yon, kung walang video, eh wala ko. Okay lang. Pero bawal po. Ha? So ulitin ko, huwag kayo magpo-post ng kinatay niyong hayop na uh, mga sagubat nakatira maliban sa baboy, manok. Bawal po yung iba hayop dito. Nakakatayin mo, papatayin mo. Ha? Ingat po sa pagpo-post. God bless.